Mainit na bangayan, matinding tanungan. Ganito ang naging eksena sa Senado matapos imbestigahan ang kontrobersyal na pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at pagdadala sa kanya sa The Hague, Netherlands. Balita umaabante mula kay Carlo Villaseñor.
Umarangkada na ngayong Huwebes ang pagdinig ng Senado sa nangyaring pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at pagdala sa kanya sa The Hague, Netherlands para doon litisin ng International Criminal Court. Present sa pagdinig ng Senate Committee on Foreign Relations ang mga kinatawan ng iba't ibang ahensya na may kinalaman sa pag-aresto. Sa pagsisimula ng hearing, kwinestyon agad ni Senator Imee Marcos si Justice Secretary Boying Remulla sa naging legalidad at proseso ng pag-aresto. Inalam sa pagdinig na pinamumunuan ng kapatid ni Pangulong Bongbong Marcos kung may nalabag sa batas sa naging pag-aresto kay Duterte. Nagsalita rin si Vice President Sara Duterte kung saan muli niyang sinabi na walang bisa ang arrest warrant lalo na at hindi naman na membro ng I C C ang Pilipinas. Tahasan ding sinabi ni V P Sara na pamumulitika lang ang nangyari. Nagisa ng mga Senado ang magkapatid na Remulla dahil sa tila pagsunod agad ng Pilipinas sa arrest warrant nang hindi man lang dumaan sa korte. Nagpaliwanag naman sina Secretary Boying at D I L G Jonvic Remulla na sinunod lamang nila ang obligasyon ng Pilipinas. Question din sa hearing si C I D G Chief Nicolas Torre the third sa paraan ng pagpapasama sa dating Pangulong pasakay ng eroplano. Habang si National Security Advisor Eduardo Año na naging dati ring miyembro ng gabinete ni Duterte, itinanggi na may nangyaring grand conspiracy sa naging pag-aresto. Layunin din ng pagdinig na magkaroon ng batayan sakaling lumabas na ang iba pang arrest warrant laban naman kina Senador Bato de la Rosa at iba pang may kaso sa I C C dahil sa war on drugs ng nakaraang administrasyon. Ako si Carlo Villaseñor ng Abante Radyo. Itong mga balita mabilis, mabangis, walang mintis.